Isang malungkot na balita ng hiwalayan ang isinapubliko ng isa sa babaeng anak ni Bossing Vic Sotto na si Paulina Sotto Llanes. Anak nila ng dating commercial model at aktres na si Angela Luz, nang i-announce nito na isa na siyang single mother, na nangangahulugang hindi na sila nagsasama bilang mag-asawa ng mister niyang si Jed Llanes. Sa Instagram nitong July 17 ay ginulat ni Paulina ang netizens nang matapang niyang ihayag na isa na siyang single mom. Kasabay niyang ipinost ang picture nila ng anak niyang si Sachi habang karga niya ito at nasa isang museum. Ani Paulina sa caption, "Navigating a new life chapter as a single mom. It's been a crazy last few weeks with lots of ups and downs, but life goes on. Thankful for what the past 10 years have given me, my beautiful daughter. Now on to better things." Base sa post ni Paulina ay tila ilang linggo niya ring ininda ang sinapit ng buhay nilang mag-asawa. At ngayon ay mukhang naka-move on na siya at handa nang harapin ang buhay ng walang katuwang bilang magulang sa anak na si Sachi. Matatandaang sina Paulina at Jed Llanes ay ikinasal sa Batangas noong New Year's Day of 2017 na sinelebrate ng kanilang buong pamilya at mga mahal sa buhay. Naging napakasaya ng buong pamilya nang makalipas ang 3 taon bilang mag-asawa ay nalaman nilang buntis si Paulina. At pagsapit ng September 2020 ay isinilang ang anak nilang si Sachi. Bagaman malungkot ang balita na they are no longer together ni Jed after 7 years of being married, ay may mga comments ang nagsasabing kayang-kaya ito ni Paulina dahil isa siyang matapang na babae. "Sending you love and sincere prayers for strength, Paulina. You got this. Sachi is blessed to have you." Maging ang stepmother niyang si Pauleen Luna ay tila suportado si Paulina nang ilike nito ang kanyang single mother announcement sa Instagram. Si Paulina ay close sa stepmother nilang si Pauline. Makikita sa kanilang mga social media post na madalas silang lumabas together as a family, kasama ang sister niyang si Danica Sotto at iba pa nilang mga kapatid. Samantala, kapansin-pansin na sa kasalukuyan ay nananatili ang ilang pictures ni Jed sa Instagram ni Paulina at hindi niya ito binura tulad ng ibang naghihiwalay na mga celebrities. Wala nang iba pang detalye na ibinigay si Paulina tungkol sa status ng kanilang buhay mag-asawa ni Jed, bukod sa announcement na isa na siyang single mother. Para sa mga hindi nakakaalam, si Paulina na isang visual artist ay nagtapos na cum laude ng Communication Arts sa Ateneo de Manila University. Siya ay apo ng yumaong National Artist for Visual Arts na si Arturo Luz. Habang ang mister niyang si Jed ay pamangkin naman ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo at apo ng yumaong presidente na si Diosdado Macapagal. Ano pong masasabi niyo sa bagong buhay na tatahakin ni Paulina bilang isang single mother? Share your comments below.